Ang pag-uusapan po natin ay ang tungkol sa hypertension. Ano po ang ibig sabihin ng systolic at diastolic? Ano po ba ang mga uri ng hypertension? At ano ang tamang blood pressure base sa edad? May dalawang klase po tayo ng ugat sa katawan, artery at vein. Ang artery po ang nagdadala ng dugo mula sa puso papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang vein naman ang nagdadala ng dugo mula sa iba't ibang bahagi ng katawan papunta sa puso. Ang blood pressure po ay ang tulak ng dugo o presyon ng dugo o diin ng dugo sa dingding ng mga arteries. Ang hypertension po ay ang pagkakaroon ng mataas na presyon sa mga arteries o yung mga ugat na dinadaluyan ng dugo mula sa puso papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ano po ba ang ibig sabihin ng blood pressure na 120/80? Ang 120 po ay ang tinatawag na systolic pressure. Kapag tumibok po ang puso, magtutulak po ito ng dugo papunta sa mga arteries at ang presyon na nakikreate dahil dito ay ang systolic pressure. So ang systolic pressure ay ang presyon ng arteries sa pagtibok ng puso. Ang 80 naman po ay yung tinatawag na diastolic pressure. Yun pong nasa ilalim na number. Ito po ang presyon sa mga arteries kapag nakapahinga ang puso o presyon sa mga arteries sa pagitan ng tibok ng puso. Ang normal na systolic pressure ay 120 or below o mas mababa rito. Ang normal naman na diastolic blood pressure ay 80 or below o mas mababa dito. Meron din pong category na pinagbabasihan depende sa taas ng presyon. Kung ang pagbabasihan po ay yung systolic pressure o yung number na nasa taas, 120 or below, normal pa po yan. 121 to 129, elevated. 130 to 139, stage 1 hypertension, at 140 to 180, stage 2 hypertension. Kapag higit naman po sa 180 yung number na nasa ibabaw, yan po yung tinatawag natin na hypertensive crisis. Kung ang pagbabasihan naman po ay yung diastolic blood pressure o yung number na nasa baba, kapag 80 or below o mas mababa rito, normal po yan. 81 to 89, stage 1 hypertension, at 90 to 120, stage 2 hypertension. Kapag higit sa 121, yan na po yung tinatawag na hypertensive crisis. Ano naman po ang mga ibig sabihin ng mga stages na nabanggit? Kapag stage 1 hypertension, di naman kataasan ng hypertension o blood pressure, pansamantala habang hinihintay na bumalik sa normal ang blood pressure, Painumin po muna ng gamot ang pasyente. Maaaring bumaba ang BP sa normal, maski na walang maintenance kung magkakaroon ng lifestyle modification ang pasyente. Ibig sabihin, low salt, low fat diet, exercise at bawasan ang stress. Stage 2 hypertension. Mataas na ang tsansang magkaroon ng damage sa mga ugat na maaaring magdulot ng stroke at atake sa puso. Pangmatagalang gamutan ang kailangan. Painumin na po ng maintenance ang pasyente. Hypertensive crisis. Sobrang taas na po ng blood pressure. Kailangan na pong magpunta sa ospital para maagapan. Ano po ang mangyayari kapag pirming mataas ang systolic pressure o yung number na nasa taas? Maaari po itong magdulot ng mga sumusunod na komplikasyon: stroke o pagbabara ng dugo sa ugat o pagsabog ng ugat dahil sa presyon, atake sa puso o pagbabara ng ugat sa puso, heart failure, hindi na po masyadong makapump ang puso dahil napagod na. Lumobo na po ito at numipis na ang muscles. Peripheral vascular disease, nagkaroon na po ng pagbabara kaya't masikip na po ang mga ugat. Aneurysm, dahil sa palaging mataas ang presyon, napuwersa na po ang ugat kaya't nagkaroon na po ng paglobo ang dingding o walls nito. Kapag lumobo na ang ugat, magiging manipis na po ito at anytime ay pwedeng sumabog o pumutok. Kidney disease, maaaring maapektuhan na rin po ang kidneys. Retinopathy, involvement ng mga ugat sa likod ng mata na maaaring makapagpalabo sa paningin. Erectile dysfunction, naapektuhan na rin po ang kakayanan ng mga kalalakihan na makipagtalik. Maaaring magkaroon na rin ng pagbabara sa mga maliliit na ugat sa utak kaya't nagiging makakalimutin. Ano po ba yung mga bagay na maaaring makapagpataas ng systolic pressure o yung number na nasa taas? Old age, kasama po sa pag-edad ang pagtigas ng ugat, lalo na po kung naninigarilyo ng mahabang panahon. Related din po ito sa diabetes at obesity dahil nagkakaroon po ng deposito ng taba sa loob ng ugat na nagiging sanhi ng pagbabara nito. Heart valve problem tulad po ng mga may rheumatic heart disease. Dahil po sa nagko-compensate o umaagapay ang ugat sa problema sa valvula ng puso, nagkakaroon po ng pagtaas ng systolic pressure. Hyperthyroidism, kaya't karamihan sa mga hyperthyroid, high blood din. Anxiety, caffeine. Ang kape po ay maaaring makapagpataas din ng blood pressure.
Ano naman po ang mangyayari kapag pirming mataas ang diastolic pressure o yung number na nasa baba? Mataas po ang tsansa na maapektuhan yung tinatawag na aorta. Ang aorta po ay yung malaking ugat na kung saan dito po unang dumadaloy ang dugo palabas sa puso bago magpunta sa iba't ibang bahagi ng katawan. Dahil sa mataas ang presyon, maski nakapahinga ang puso, nababanat po ng husto ang aorta at di magtatagal lolobo po ito. At kapag lumobo na po ito, magiging manipis na ang dingding o walls ng aorta. Kapag sumobra ang nipis, puputok na po ito na maaaring makamatay. Ano po ba yung mga nakakataas ng diastolic blood pressure? Related po sa mga sumusunod. Kakulangan ng exercise, grabing inom ng alak, maalat na pagkain, obesity, stress at anxiety. Mga gamot na tulad ng non-steroidal anti-inflammatory drugs, naproxen, mefenamic acid, ibuprofen, celecoxib, diclofenac, meloxicam at piroxicam. Yun po bang normal blood pressure ay depende sa edad? Para sa akin, basta ang BP po ninyo ay pirming 120/80 o mas mababa pa dito, wala po tayong dapat ikabahala. Pero dito po sa baptisthealth.com, nagbigay po sila ng normal blood pressure depende sa edad. 18 to 39 years sa mga kababaihan, 110/68, sa mga kalalakihan, 119/70. 40 to 59 years sa mga kababaihan, 122/74, sa mga kalalakihan, 124/77. 60 years and above, sa mga kababaihan, 139/68, at sa mga kalalakihan naman po ay 133/69. Ano po ang ibig sabihin ng essential hypertension? Ano po ang mga uri ng hypertension? Kung ang pasyente po ay mataas ang blood pressure pero wala po siyang ibang sakit sa katawan na maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure o hindi pa po tukoy ang dahilan ng pagtaas ng blood pressure, ito po ang tinatawag na essential hypertension. Tinatawag din po itong primary hypertension o idiopathic hypertension. Kapag meron naman pong ibang sakit ang pasyente na nagdulot ng pagtaas ng BP tulad ng diabetes, ang tawag po ay secondary hypertension. Kapag daw po ang pasyente ay binipi natin na nakahiga at nakatayo at kapag pinagkumpara at nagkaroon ng pagtaas ng diastolic pressure, yan daw po ay essential hypertension. Kapag naman nagkaroon ng pagbaba ng diastolic blood pressure, yan daw po ay maaaring secondary hypertension.
Narito po ang ilan sa mga kondisyon na maaaring magdulot ng secondary hypertension. Kidney problems, adrenal gland tumors. Ang adrenal gland po ay matatagpuan sa ibabaw ng kidneys o bato. Gamot sa ubo at sipon. Pain relievers, birth control pills dahil sa estrogen content nito. Illegal na droga tulad ng cocaine, shabu. Thyroid disease tulad ng hyperthyroidism. Inborn na problema sa puso at ugat, yung mga congenital heart disease. Obstructive sleep apnea. Yan po yung biglang tumitigil ang paghinga habang natutulog dahil nabarahan po ang daluyan ng hangin. Ano naman po yung tinatawag na labile hypertension? Sila naman po yung paminsan-minsan ay mataas ang BP, minsan naman ay hindi. Sila rin po yung tinatawag na merong borderline hypertension. Ano naman po yung tinatawag na malignant hypertension? Sila po yung sobrang taas ng BP, higit sa 200 over 140. Karaniwan, hindi kasi umiinom ng maintenance sa high blood. Kapag sinilip ng doktor ang loob ng mata, makikita na meron na pong pamamaga nung tinatawag na optic disc. Ang tawag po diyan ay papilledema at meron na rin pong pagdurugo na tinatawag na retinal hemorrhages.